Paano ka nananatiling motivated, brother, kahit may mga setbacks o may mga tao na may bagay ba nagsisilbing inspirasyon mo, gano'n?
<clears throat> Sa inspirasyon kasi ano, eh, hindi ako inspired na tao palagi, eh.
Mhm.
Discipline.
Oo.
Discipline, discipline talaga. Kasi ang motivation kasi tumatagal lang 'yan, ilang oras lang, eh, o ilang araw, eh.
Nagfe-fade.
Oo, nagfe-fade yan, eh. Marami akong taong kilalang ganyan na ano, na, "Uy, motivated ako, gagawin ko 'to." Mga ilang araw puti wala na.
Mm.
Di na siya nag-upload. Wala na, ay tinamad na. "Eh, hindi kasi ganito nangyari sa akin, eh." Oo, kahit anong mangyari sa'kin gagawin ko yung kung ano yung gusto ko. Kung ano yung sa tingin kong dapat gawin, gagawin ko. May sakit ako, ano man yung pakiramdam, ayun yung gagawin ko. Hindi ako motivated, eh.
Totoo.
Ano, eh, disiplinado lang ako na kahit anong mangyari, kung ano yung ginagawa ko dapat sa araw-araw, gagawin ko siya. Kahit anong pakiramdam ko, kahit feel ko hindi ko dapat gawin or parang feel ko parang nakakatamad, gano'n, gagawin ko pa rin. Kasi sa dulo nun ikaw rin maaani nun, eh, mga gano'n, paghihirap mo. Mas masarap kasi yun, yung ano, yung pinaghirapan mo ta's biglang magbubunga ng malaki.